D M W, O W A, D O H, eh, D S W D, DOLE, D N D. In fact, sasalubungin sila bukas pati ng D O H at ibang mga agency para siguraduhin na bibigyan sila ng kailangan nilang counseling and, uh, uh, may ayuda pa, kaya ganun po.
Mhm. Pero
So, uh, yun ang unang batch, darating sila bukas.
second batch, uh, sir, gaano pa po kadami yung natira na Filipino sa Israel na nagsabing gustong magpa-repatriate? Kailan po natin sila expected na makabalik na rin dito?
You know, pwede niyong interviewin si ano eh, pwede niyong interviewin si, uh, si Mister Kak-, Cacdac ng O I C, O I C ng D M W, kasi nahihirapan sila.
Yeah.
Kasi pag sasabihin na uuwi, gusto nila umuwi, pero pag sabihin ninyo, okay, pwede kayo umuwi, nagdadalawang isip.
Oh.
So hindi ko bigay number yan.
I see.
There may be a dozen, a few dozen, pero right now, wala pang schedule na second batch.
Mm.
Uh, uh, magkakaroon yan eventually.
Mhm, mhm.
Pero out of thirty thousand, uh, Filipinos in Israel, pwede natin sabihin hindi aabot ng, uh, one hundred ang uuwi, no?
Mm.
So, eh, tignan po natin. Baka nagbabaka sakali ng iba na kasi ayaw nilang bumalik sa Pilipinas tapos baka hindi na makabalik ng Israel, no? Uh, baka mawala ng trabaho.
Yes, sir. Oo.
Uh, besides, they are already safe. Kontrolado na ng Israeli Defense Force yung teritoryo nila.
Mm.
So, uh, yung iba naman nag-evacuate na, so safer ground. Ang situation na lang yung mga kababayan natin sa Gaza. Yun ang wala, hindi pa nakaalis ng Gaza.
Opo. Speaking of Gaza, sir, seventy-eight yung Pinoy na nandun sa may Rafah ah, border.
Border.
Problemado yung supply doon kasi nabanggit nyo nga po kanina na expired na tinapay na yung kinakain.
Expired na tinapay, yeah.
May nag-report ng Pilipinang gano'n, no? Kasi nga sinabi niya sa media, eh, uh, ang problema po, wala tayong paraan na makadala ng pagkain sa kanila.
Hmm.
At yung humanitarian, hindi pa pinapapasok. Kaya nga nananawagan na tayo ng alert level four. Ano pa man, it doesn't mean na it's a humanitarian crisis kasi there is food naman. There is food. Uh, kailangan lang malocate nila kung saan yung, yung mga stores.
Hmm.
Ganyan. Meron, meron. Hindi lang, hindi lang kumpletong-kumpleto. May kuryente, hindi lang twenty-four hours. So, in other words, Gaza, it's a war. There's a war going on. Kaya it's not an ideal place right now. So, uh, yung mga seventy-eight na nasa crossing, kung imbes na matulog doon, syempre, wala naman matutulog sa kotse, naghanap silang nani, uh, lugar na uh, pwede kung saan sila pwedeng manirahan sa gabi at meron naman mga lugar, no? Uh, problema lang, masikip, marami sila, or, or limited ang kuryente. Uh, kaya nananawagan ulit tayo sa lahat ng panig, uh, kay Israel, Egypt, uh, even the local Palestinians, na gumawa na ng paraan na eventually yung foreign citizens makalikas na ng Gaza.
Hmm.
And we are hopeful uh, that it can happen soon, within the next uh, few days.
Usec, kanina sinabi po ninyo na eh, war zone nga dun sa Gaza, it's not an ideal place to live in. So, ang meron bang mga Pilipino doon na nag-express na gusto na talagang umuwi? Kasi naalala ko over the weekend, kausap po kita dun sa One Balita Weekend, sabi po ninyo, hindi pa tiyak yung kind of assistance na ibibigay natin dun sa mga taga-Gaza dahil residente po sila dun. So marami dun mga mestizo, yung mga anak nila, tapos mga asawa nila. So, did they express? Kasi parang ano yun, Usec, eh, parang a question of buhay nila or babalik sila dito na walang kasiguraduhan?
Nga po eh, tsaka isa pa problema yung ayaw nila iwanan yung asawa nila ng Palestinian na hindi makakalabas. Yes, yung seventy-eight niya, naalis sila. May Philippine papers sila. Uh, and there there should be more, no? Uh, there are one hundred thirty-five and um, uh, ay, hindi natin mapipilitan lahat umalis. Pero tingin ko, yun, mga seventy-eight, maybe, hopefully more, uh, will in the end decide to cross, no, the border once open na. Uh, pero naintindihan din namin bakit yung iba ayaw umalis dahil
Mm-hmm.
Yeah.
nandun yung asawa nila at kinasanayan na nila yung situation ng itong cycle na palagi nagkaka eh, nagputukan, nagkakaroon ng violence.
Yes.
Uh, and uh, it's not ideal, pati sa Israel, sanay na sila dyan, kaya walang Pilipino uh, na usually uuwi dahil sa gera. Uh, so we are confident though that um, eventually may mare-repatriate na tayo even from Gaza.
Mm.
Mm.
Um, ah, be- before tayo magtapos, ah, Usec, ah, tomorrow ay ah, ah, kasama ba ang D F A? Baka naman ano, dun sa mga sasalubong dun sa unang batch nga na darating at ah, meron ba, ano pinakamataas ba ay ang Pangulo ba ay darating if ever, sir?
With said, let's make it a surprise.
Okay, okay. Sige.
<laughs>
So, hindi kami bida dyan sa D F A kasi uh, ano to ng D M W, no?
Of course, yeah.
Uh, so kanila yung may program na i-receive nila, nandiyan yung D O H.
Mm.
Tama po ba?
May programa yung O W A, pati education ng mga anak, yun po.
Okay.
Mm.
Okay, iba. Usually may ayuda sila um, eh, and um, eh, ah, pagdating doon, hindi lang yung pagdating dito, bahala na kayo sa sarili nyo. Dadalhin pa sila kung saan yung province sila. Yung transportation hanggang doon, dala, dadalhin nila.
Yeah.
Kung hindi pa kaya nilang makalipad agad, kunyari, uh, halimbawa lang po, tiga Mindanao, ganyan. Eh, pwedeng bibigyan muna sila ng lugar, hotel, so for one night, tapos lilipad.
Yeah.
So, gano'n po. Sa may reintegration,
Ayun.